Magandang araw po sa lahat. Ako po si Airon John G. Niedo. Narito po ako upang ipakita sa inyo ang isang napakagandang oportunidad na hindi nyo gustong palagpasin. Ang bahay na ito ay tunay na perpekto para sa inyong pamilya. Tara at tayo natin simulan.
Nandito tayo sa Venezia Homes, Barangay Pulang Lupa, Las Piñas City. Isang tahimik at ligtas na barangay. Malapit ito sa mga pangunahing pasilidad tulad ng paaralan, ospital, mga grocery store at mga pampasaherong sasakyan. Isang perpektong lugar para sa mga nais mamuhay sa kaayang-ayang komunidad.
Ngayon, narito tayo sa exterior ng bahay na makikita ninyo na ang bahay na ito ay gawa sa bato, kahoy, bakal at napakamaliwalas na gamit. Dito makikita nyo ay isang kwarto, isang banyo at iba pang mahalagang aspeto. Tinatanaw ng bahay na ito ang napakagandang tanawin na talaga namang nakaka-relax.
Isang magandang tampok ng bahay na ito ay ang front garden. Makikita ninyo ang iba't ibang uri ng mga halaman at bulaklak. Madali itong pagkakasyahin para sa mga bata o maaari rin itong maging magandang lugar kung nais ninyong magdaos ng isang family gathering. Narito tayo ngayon sa living room. At mapapansin ninyo na ito ay napakaluwag at maganda ang pasok ng liwanag mula sa mga bintana. Ang sala ay may lamesa, computer set, sofa set, at telebisyon na nagbibigay ng napakakomportableng ambience.
Ngayon, lumipat tayo sa kusina. Ang kusina ay may mga gamit at disenyo tulad ng modernong appliances, granite countertop o island countertop. Perpekto ito para sa mga mahilig magluto at may sapat na espasyo para sa pampamilyang kainan. Dito ang dining area ay sikat na lugar para sa mga masasarap na hapunan kasama ang pamilya. Pumunta naman tayo sa mga kwarto. Ang bahay na ito ay may isang bedrooms na maganda ang pagkakaayos. Ang master bedroom ay may talagang nagbibigay ng extra comfort at privacy. Ang mga kwarto rin ay may maganda at malaking bintana nagbibigay ng sariwang hangin at natural na liwanag. Tingnan naman natin ang banyo. Ang mga banyo ay may disenyong contemporary style, mga fixtures at iba pa. Malinis at maayos ang mga ito na siguradong makakapagbigay ng magandang karanasan sa araw-araw. Bilang pagtatapos, ang bahay na ito ay isang tunay na kayamanan. Sa halagang five hundred thousand pesos, hindi lang kayo bumibili ng bahay, kundi isang lugar para sa mga magagandang alaala. Kung interesado po kayo, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa akin. Nandito po ako upang sagutin ang inyong mga tanong at tulungan kayong makahanap ng inyong bagong tahanan. Maraming salamat sa inyong oras at umasa akong makasama ko kayo sa susunod na tour.